Bebang! Buksan mo yung pinto! Dalian mo!
Princess, sino kayo nasa labas ng bahay? Kanina pa sila kumakatok ah. Kaya nga eh, para silang galit. Wait lang, Bebang ah. Sisilipin ko lang sa bintana. Titignan ko kung sino yon.
Bebang! Lumabas ka na dyan! Nagbabalik na kami ni Mami!
Bebang, Bebang! May masamang balita! Si Aling Margaret, pati si Maria inyong nasa labas! Ano? Si Tita Margaret, pati si Maria, nagbabalik na naman! Tignan mo! Bilis! Ayaw nga no! Nakalabas na pala sila ng kulungan. Kailan pa kaya? Paano ba yan, Bebang? Gugulin ka na naman nila at pahihirapan. Wala pa naman si nanay. Pumunta ng palengke. Lagot! Panigurado! Kapag napasok sila sa bahay nyo, papalayasin ka nila. Dapat may gawin tayong princess para hindi sila makapasok dito. Sige! Gagawa tayo ng plano! Alam ko na! Iharang natin yung mga upuan para hindi nila mabuksan yung pinto! <laughs> Kuha ka rin ng sa'yo, princess!
Hindi kayo makakapasok dito sa bahay nila Bebang, Maria, Aling Margaret! Hi, Princess Bunganga! Ilabas mo si Bebang! Ayaw namin, no? Diyan lang kayo!
Princess, halika na rito! Magtago ka!
<laughs> Hey, Mami! Hinaharangan nila yung pintuan! Hindi tayo makakapasok! Bebang! Buksan niyo yung pinto! Kanina pa ako rito!
Ayoko po, Tita Margaret! Umalis na po kayo dito!
Hindi kami aalis! Ikaw ang palalayasin namin sa bahay na to!
Ang tagal naman ni Nanay umuwi para siya na yung magpalis dito kila Tita Margaret.
Makulit kayo, ha? Maria, buksan natin yung pinto nila, Bebang! Itulak natin!
Apa, Mami!
Ready? Get set! Tulak! Hiya! Hiya!
Bebang! Binubuksan nila yung pinto!
Lakasan pa natin, Maria! Hiya!
Malapit na nilang mabuksan! Anong gagawin natin? Bebang, magtago ko na lang sa kwarto nyo! Ako nang bahala dito para hindi ka nila mahuli at palayasin! Sige, mag-ingat ka rito, princess, ha?
Hiya! Bebang! Lumabas ka na dyan!
Hindi kayo makakapasok dito sa
Nila Bebang! Haharangan ko kayo! Makulit ka, princess, ha? Laksan pa natin, Maria! Hiya! Ah! Aray ko! Sa wakas, nabuksan natin yung pinto, Mami!
Lagot! Nakapasok na sila! Saan kaya ako magtatago?
Nasaan si Bebang, Princess? Sabihin mo! Hindi ko sa inyo sasabihin! Sasaktan niyo lang si Bebang! Maria, pumasok ka rin sa loob. Hanapin mo si Bebang doon sa kwarto nila at dalahin mo sa akin. Apo, Mami! Bebang! Nasaan ka?
Sana hindi ako makita dito ni Maria sa bintana.
Halika, Bebang! Ah! Ano yun? Si Bebang yun ah! Sumigaw! Mami! Nahanap ko na si Bebang! <laughs> Lagot ka na ngayon, Bebang! Halika na rito! <laughs>
Nanay! Tulong! <laughs> Guys, si Bebang sumisigaw, nanghingi ng tulong. Ano kaya nangyayari sa kanya? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!